Yan mga idol, may nakita akong dalag. Lusong na naman to. Di na naman inasahan itong pagkakataon na to makahuli ng dalag. Naliligo ulit si Bunso. Na wala maghawak sa cellphone para videohan pagka nilusong ko mga idol. Ayan mga idol, tama na yan. Ayan. Oh. Ayan mga idol, sa ulo ang tama mga idol. Kasi pag akong bumaril ng dalag mga idol, ulo talaga ang aking inaasinta. Ayan o. Pwede na yan mga idol, may upload. Ayan mga idol. Lagi akong pumupunta doon sa taas mga idol, pero wala akong nakikita ng dalag doon. Nabubulabog kasi doon mga idol eh. Mayroong namimingwit. Wala akong nakikita ng isda. Eh ngayon, tingin-tingin lang ako dito, may nakita. Yan, nahuli. Huli ka. <laughs> Hinihintay ko lang si Bunso para makuha na ng video yung paglusong doon. Hintayin ko lang si Bunso mga idol kasi naliligo. Tan? Atan? Tan? Labas ka. <laughs> Hindi na, hindi na sama. <laughs> Edit na lang natin. <laughs> Yan, naliligo si Bunso. Hinihintay ko para mabidyohan pagka kinuha yung isda. Hindi kasi makukuha eh. Bumaon yung bala. Hindi talaga mabunot. Pagka lupa ang babarilan. Eh, lupa po yan. Hindi katulad sa ilog, buhangin.
Dalag oh. Kaya ba bingwit yun? May huli. Ayan oh, dalag oh. Ayan oh, bingwit oh. Kuya, bingwit mo. Ayan oh, ang dalag oh. Oh, ayan oh. Ayan oh. Sa may kahoy na dalawa. Ha? Bingwit yata ni Kuya yun eh.
Nabaril na yan?
Ah, baril ba yan?
Oo. <laughs>
<laughs>
Tinamaan ng baril yan?
Ah, dalag talaga yan oh. Ayan, nakatihaya na nga eh. Andun sa may puno ng ano, dalawang kahoy. Sumabit yata kuya, no?
Oo, bumaon yung bala, kaya hindi mabunot. Kailangan lusungin.
Lulusogin mo talaga yan.
Yan mga idol, oh. Dahil masama ang tama, tumihaya na po siya mga idol.
Tapos, ikaw, binili ko na.
Tan, video mo tan. Lulusungin ko. Baka mahulog ako dun sa malalim. Malalim yun eh. Pero kaya inangat ko tong tulay kanina. Wala nang may makahuli ako ngayon. Yan, basa pa nga oh. Oh. Oh, basa pa.
Huwag mo hayaan lagi nandyan yung kahoy. Masisira yan pagtagal. Rurupok yan.
Kaya nga inangat ko kanina eh.
Yun nga. Pagkatapos mo gamitin, iaangat mo uli.
Bigat nga eh kasi nababad sa tubig oh. Nung nakahuli ako nung nakaraang video. Nalipasan na nga ng baha to eh. Bumano nakaraang araw eh. Bigat eh. Yeah. Mga idol, malalim po dito.
Ah. Saan ba lumubog?
Ayan oh. Ilalim yung tali. Ayan.
Diyan sa siit?
Ayan oh.
Hindi ko makita.
Yan, pati oh.
Yung dalag lang nakikita ko, hindi yung bala.
Ay, yung bala. Siyempre, bumaon. Siyempre, bumaon yung bala. Lupa to eh.
May bota.
Ha?
May bota.
Puta, ulit nga oh. Tinamaan. Maliit lang tingnan pero malaki na pala. Sa pangaan tama.
Sakit ng ngipin yan.
Sa pangaan tama bago tumagos sa pagkabilang paligpik. Hey! <laughs> Sama niya, tama niya. Akala ko maliit lang. Pwede na pala.
Iangat ko itong kahoy.
Cut ko na.
Wah, video mo ako pag Huli natin. Yeah. Yeah. Ush. Yes. Hindi na naman. Eh mga idol, hindi na naman inaasahang pagkakataon. Nakahuli na naman ng dalag. Headshot mga idol. Kasi pag ako ang umasinta idol, pag dalag, ulo talaga ang inasinta ko, hindi katawan. Oh. <laughs> Sabit mo. Okay. Yan mga idol. Yan mga idol. Lapit mo tan. Tapos picturean mo.
Ito na, picture.
Ibang posisyon yan. Cut mo. Yan po mga idol. Ang tama niya mga idol eh sa panga ito. Sa panga po, ayan. Tapos tumagos po yung bala dito po sa palikpik. Ito po yung bala mga idol. Psst. Yan po mga idol, tali. Tumagos sa palikpik. Ayan. Okay. Okay mga idol, tatanggalin ko yung bala.
Mga idol. Yan mga idol, oh. Kahuli ako ng isang dalag. Sumilip lang ako dito sa likod. Eh, meron nagpakita. Gaya na nangyari dati, naliligo din si Bunso. Eh, kinuha ko na yung baril para mabaril at makuha na din ng video. Eh, pag nakachimpo mga idol, kahit hindi mo ginusto, nakakahuli. Shout out sa lahat ng mga subscriber na sumusuporta sa aking munting channel. Maraming salamat sa inyo. Sa mga viewers, maraming salamat din sa inyo. Okay mga idol. Bye bye.